Kung paahon, need pa bang apakan ang brake from drive to low gear o hindi na? Hello mga paps, I'm Kuya Shane and this question is for automatic transmission. At yun nga daw, kung paahon ang kanyang sasakyan at nakadrive, need pa bang apakan ang brake bago mag-shift to low gear? Okay, to be true mga paps, no, ayokong gawing complicated <laughs> ang automatic transmission para sa mga new driver, no. May mga nag-comment kasi na ang hirap palang mag-automatic, ang dami palang complication. To be true, napakadaling mag-drive ng automatic. Itong mga question na to ay para lang mas maproteksyonan natin yung ating mga automatic transmission. Kumbaga, pag may mali naman tayong ginagawa sa automatic, usually hindi naman tayo pinapayagan eh. Okay, pero yun, sa question niya is valid naman talaga eh, no? Kumbaga, kung paahon, naka-drive ka, then siguro nahihirapan ng umahon, okay lang bang i-shift kagad sa low gear without pressing the brake pedal? Okay, ganito. Ang idea kasi, so kung i-relate ko to sa manual transmission, ano? So for example, umaahon ka, naka third gear ka, then napapansin mo parang nahihirapan na yung makina. So eventually, pwedeng mag-switch ka sa second gear or first gear. Depende dun sa takbo ng inyong sasakyan. Kasi kung umaahon ka at nahihirapan pero ang takbo niyan is nasa 40 kph, nagme-maintain siya ng 40 kph pero hirap na siya, hindi mo naman pwedeng ipasok yung first gear na ang speed mo ay 40 kph kasi pwedeng mag-sudden engine brake yan. Okay, so parang ganito rin naman sa automatic transmission kung i-relate natin, ano. So for example, umaakyat ka, umaahon ka. Kung ang speed ng sasakyan mo is nasa 10 to 20 kph, hindi mo na kailangan mag-press ng brake. Kasi usually ang low gear ng mga automatic transmission is around 10 to 20 kph lang ang speed. Now, kung mas mataas doon, pwede ka maka-experience ng sudden engine brake. So hindi ka man mamreno, pero yung mismong transmission mo at yung engine mo ang magpapabagal ng sasakyan. Now, hindi yung recommended, ano? I mean, hindi recommended na ma-stress out yung engine natin tsaka yung transmission na kumbaga parang pinigil mo yung takbo niya.
So kung sakali man, ano, doon sa question na dapat bang apakan yung brake kung mabilis yung sasakyan mo pa, sabihin na natin kung nasa 30 to 40 kph pa yung takbo mo, you should press the brake hanggang sa makuha niya yung mga 10 to 20 kph bago mo i-switch dun sa low gear. Now, kung ang takbo ng sasakyan mo is 10 to 20 kph na, no need na apakan ang brake. So, that's the idea lang ha. Kumbaga, para lang maproteksyonan din natin yung ating transmission. At hindi rin kasi maganda yung bigla na lang magkakaroon ng engine brake. There's a possibility na baka hindi mo makontrol yung inyong sasakyan. Yun lang naman yung iniiwasan natin dito, di ba? Pag biglang bumagal yan, eh there's a tendency na baka biglang kumbaga umislide-slide yan. So hindi rin naman maganda yun. Kumbaga, kung sakali mang mag-a-apply kayo ng low gear, siguraduhin ninyo yung speed ng sasakyan ninyo ay match na dun sa low gear. Now, from low gear going to drive, ito, wala na, hindi mo na kailangan apakan ang inyong brake. Kasi from first gear, parang i-relate na naman natin sa manual transmission, ano, from first gear, itataas mo na siya, gagawin mo na siyang second gear, gagawin mo ng third gear. So, pabilis na ng pabilis yung sasakyan. So, hindi mo na kailangan apakan ang brake. Pero, kung ikaw naman ay, sabihin na nating umaakyat, nahihirapan yung sasakyan, kung ang takbo ng sasakyan mo is nasa 20 to 10 kph na, pwede mo na kagad ilagay yon sa low gear. Pero kung ang takbo mo ay mas mabilis pa doon, I suggest pabagalin nyo ng konti yung sasakyan mo, so umapak ka ng brake hanggang sa ma-maintain mo yung 10 to 20 kph, tsaka ka mag low gear. Actually, yung mga automatic transmission naman natin, mga matatalino naman yan eh. Kumbaga, iniiwasan din niyang masira siya. So hanggat maaari, kung mayroon ka mang maling gagawin sa kanya, hindi ka niyan papayagan. Kumbaga, siya na yung magdidesisyon para sa'yo, para sa protection din ng kanyang engine at ng kanyang transmission. Kaya yon mga paps, no, kung sakali, sana nakakuha kayo ng konting idea, no, with regards pagda-drive ng automatic transmission. Again, ayokong gawing complicated para sa mga new driver ang pagda-drive ng automatic transmission, pero maganda rin na may knowledge kayo with regards dito, no, para mas magtagal ang inyong makina at ang inyong transmission. For your own protection lang naman ito. Kumbaga, kung tutuusin, ano, pag nilagay mo sa drive ang sasakyan mo, kahit hanggang from Manila to Laguna, hindi mo na kailangan baguhin yan. Pero may mga pagkakataon na aakyat ka talaga sa sobrang matarik at loaded ka. Well, there was a time na kailangan mo talagang mag low gear kasi nga kung hirap na yung sasakyan mong umahon, eh ba't mo naman nga pipilitin, ba't mo pa siya pahihirapan? Di, ilagay mo na sa low gear para smooth lang yung pag-ahon mo. Okay, so yun, kung nagustuhan niyo yung video, paki-like na lang mga paps.